Naboboring kasi ako dito sa bahay kaya ito na lang ang ginawa ko. Kinalkal ko yung lagayan ng aming mga plato para mahugasan naman ito. May balak sana akong ilipat ito kaso pagkalipat ko nga dito sa may lababo eh, hindi kasya, kaya ito ang ginawa ko, ibinalik ko na lang dun sa dating nilagyan nito. Napaisip na lang ako na parang nagpapagod lang ako siguro sa kakabuhat nitong lagayan ng mga plato. Hindi ko sana ililipat itong lagayan ng plato kaso napaisip ako ay kailangan pala namin gamitin yung upuan na pinagpatungan itong lagayan ng plato. Kaya kumuha ko ng ibang upuan at saka yan ang ginamit ko eh, para ipatong itong lagayan ng plato. Nang ma-arrange ko na nga itong lagayan ng plato, ayan na nga, inumpisahan ko nang ibalik yung mga baso na nakapatong sa ibabaw. Siyempre, bago ko po yan ibinalik, pinunasan ko muna yung lagayan ng mga baso para naman malinis na pag ibinalik, di ba? Nang matapos na nga ibalik ko yung mga baso at tinanggal ko pala yung loob ng loob ng patungan ng mga plato at saka ginamitan ko muna ito ng brush para na magmalinis siya. At ayan na nga yung mga nunod ko na nga yung mga patungan ng mga plato. Ayan, rinasyan ko po muna yan kasi pagkatingin ko kasi parang may mga kikikiki. Alam nyo ba yung kikikiki? Dapat talaga palaging malinis yung mga lagayan ng ating mga plato. Hirap na magkasakit ngayong panahon. By the way mga beshi ko, itong video na po ito ay nung isang araw pa. Kaya ngayon ko lang talaga maisipan i-upload ito at saka i-edit kasi naman po parang nawalan ako ng gana. Alam nyo ba yung tipong na-restrict ka katapos lahat ng mga tulos mo ay nag-red. Kaya parang nawalan talaga ako ng gana mag-vlog at saka mag-upload ng mga video. Pero ngayon mga beshi ko, pagkatingin ko sa akin account, bumalik na talaga siya. Thank you Lord naman talaga. Nalangin ko talaga yun nga sana bumalik na talaga ito na akin mga tools, mag-green na siya. O asya, balik na pala tayo dito sa aking ginagawa. Kaya ayan, pagkatapos ko palang linisan yung mga patungan ng mga plato, ibinalik ko na pala ito para ibalik ko din yung mga kutsara at saka tinidor. Pagkasunod din ito ay nilagay ko na yung mga, siyempre, mga mangkok, yung mga plato namin. Ayan, pagkatapos ko palang ibalik yung mga plato, nilagyan ko po ng damit na aking tinabas para naman hindi maalikabukan yung lagayan ng plato. Advice ko lang pala sa inyo mga beshi ko, kung nare-restrict man kayo or naparusahan man kayo ni Meta, wag po kayong mawawalang ng pag-asa. Upload lang, upload, upload. Ganyan po yung ginawa ko, nag-upload lang ako araw-araw kahit na-restrict ako at saka nawalan ako ng gana. Pero one week lang talaga siya mga beshi ko. Ibinalik din ni Meta sa akin yung mga tools na akin na Achieve. So, paano ba yan mga beshi ko? Pagkatapos ko palang mag-ano sa aming mga lagayan, itong ginawa ko, nagwalis-walis na rin po ako. At saka pagkatapos ko magwalis ay ito na po yung itsura ng aming kusina at saka yung lagayan ng plato. So, paano ba yan mga beshi ko? Hanggang dito na lang ang video na ito. Sana na-inspire kayo. Thank you for watching!